Dami pong ibon dito sa kakahuyan. Oh. Tayo po manggugulay. Kaka-relax po yung ibon. Daming ibon. Dami pong ibon. Palatandaan po na maano pa yung paligid natin po. Maganda, kumbaga maano pa sa likas. Babaybay po tayo din sa gilid ng ilog. Mamamako. Mm-hmm. Dating gawi po uli, basta once na lumusong po tayo sa ibang area, yung mga walang walang gulay sa atin, pipilitin natin yan, oh, na manguha tayo dito para matikman uli natin. Kung every five days makalusong ho tayo ng ibang area, every five days kahit pako pa rin po yung ating ano, maiikot natin yung lahat ng gulay. Mamamako po tayo. Mm.
Ito po pala nung una, share ko lang sa inyo, ano po itong pinagpapakuan natin madalas na ito. Palayan po ito lahat nung una. Oh. Ilang years na itong hindi po nagagawa. Kasi nga ho, naglulugi lang. Na ay libreng gulay. Kaso nga lang ho, isisingit natin yung oras at tayo po may ginawa pang iba kanina ay oh, tayo nag-ani. Di yung oras natin, ilalaan natin dito oh. Pagkatawid ng hapon. Double ano po ba? Double purpose. Oh, malalim ko muna eh. Parang may nakapanguha na. Pero marami pa rin po naman tayo madadali. May nakapanguha na nga. Yan oh. Yan, sumakat na po tayo ng ilog. Dito naman po tayo sa banda itaas. Hmm, ang dami dito. Dito wala nanguha. Doon pa po sa gilid oh. Dito tayo lulusong. Yan pa oh. Eh. Napakalamig po ng tubig. Oh. Oh. Basta po galing Banahaw, yan ay ramdam natin yung lamig. Oh.
Yan po sa banda. Sa banda dito po, walang nanganguha. Siguro nga ho, kinuha lang yung panggulayin. Kaya doon sa kabila lang pong banda na ubos. Oh. Okay na po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, nakalibreng ulam na po tayo. Nakapanggulay na. Oh. Bye-bye gilid lang po ng ilog. Oh. Ayan po, tayo po diretso na sa kabilang area po. Oh. Papunta po tayo ng area number one at marami pa po tayong gagawin doon. Yun po ang pinaka home base natin ay kahit saan tayo magpuntang area. Basta nasa area number one kasi marami tayo doong alaga. Kahit po pa tayo mag number four, area number four pa, pa, pa po tayo mag uh, trabaho. Basta po uuwi pa rin tayo muna ng area number one. Diyan, sakay na. Ta, hanggang doon sa kubo. Nagano ka? Nagmanggo.
Mamuti po ng mangosteen.
Patuloy pa rin na ano.
Oo, kami.
O medyo, medyo nadalang na ngayon.
Napadalag na at gawa ng doon sa Alupay ay nakuha namin ay
Libong kilo ano.
one,
Ay sa isang araw pag pinakama trese karga.
trese ang nakuha namin sa Alupay. Oo.
Aba, pakadami ano.
Pagbalik, wala na, dalang na.
Ibig ko sabihin nung pinakamaraming harvest ninyo, nakakailang kayo? Na mangustan, ilang kilo yung sa maghapon ba?
Ay, hindi ko po alam kung ilang kilo yung sa, ano eh, sa isang bucket. Ang binibilang ko na lang ay bucket.
Oo, ay nakakailang bakit kayo pag taglakas ng
Pag ano, pinakamadami na ay nakakawalong karga.
sixteen bakid.
Mm.
Sa forty, four hundred. Aba, ang dami rin. Kalahating tinulada mangustin ano.
Mm.
Kaya naman.
Sa isang babakan nga daw ng mangosteen na ano namin ay ano, hundred thousand ang namin bossing.
Ah, isang harvest.
Mm.
Ay, di kaya. Kaya nga. Kaya, mahal ang mangustin eh.
Mm. Tanda ng
Isang libo, di one hundred thousand na.
mm.
Diyan, oh, yan siya pinamumuti ng maraming mangustin. Araw-araw kayo, no? May isang buwan na kayo nag-harvest.
Ang paisang buwan ngayong pag-aabot ng second week ng October.
One month, straight kayo dun, lahat ay harvest. Yung kayo ba, sasakay na?
May
Oh, dali.
may absent naman.
Oo. Uh, sasakay na kayo manggulay pati dun.
Mangangkong kayo.
At mga meron pa ba?
Marami, chong. At ay, gugulang na nga pati. Ako'y namako. Dami doon sa gilid.
Hindi ko nakuha.
Ah, dami, ang dami pa. Pero may nakapanguha na. Binanatan ko na pagkadami pa. Talong, manguha ka, chong. Hindi pa ma...
Ay, wala mong talong Ah, dala ni Anthony.
Hindi pa.
Eh, nandito na yan.
Ah, nagdala si Anton eh. Ay, di okra.
Nakuha pa nga ako sa loob ng puno.
Oo.
Kukuha daw kuya, kung gusto mo, sa din mo na.
Okra ang banata ninyo. Oh. Doon sa ikalawang pilapila na po.
Hindi na ako pa marami.
Ay, di yung pang-ulam mo nga.
Kasunod, doon na, doon na. Diretso, kasunod.
Di ay, hindi, hindi niya na.
Ah, bakit daw? Ayan ba, diretso na, ba't tayo pa rin pa rin?
Ay, paparni pa, papakain pa ako ng alaga. Yan, sila chong po, mag ano ng okra. Ayan po, andito na po tayo sa area number one. Basta ho, yun nga po, sasabihin ko po sa inyo na kahit saan pong area tayo magtrabaho, maghuhumbis pa rin po tayo sa number one kasi may alaga tayo itik, baboy, manok, aso, pusa, lahat po papakainin ko yan. Araw-araw po yan. Sa umaga dito po ulit, sa hapon dito po ulit. Oh. Yan, nandun po sila chong, nagugulay pa rin. Aking ginulay pa ko. Gawa ko pag nagtrabaho tayo sa iba area, minsan hindi na namin na-harvest. Nagugulangan. Madami ng magulang ano? Ha? Da, maganda kayo nakukuha ng pat, lalong na ano. Ay, lalaki nung natira oh, pambaboy. Mas gusto pa araw-araw. Kahapon kapapanguha ko rin lang. Mm. Dami. Yan oh, ito ah oh. Ay, pag kasunod ito sa baboy na. Ay, yung malitlit na kuhain mo. Kasunod ay sa baboy na.
Kain na sa baboy.
Ay, kaysa sa itapon, kuya. Tinatanggihan mo sa palengke yung gadar kalalaki, oh. Uy, oh. Ito.
Magulang na yata, hindi pa ba magulang yun?
Ay, murahin pa rin eh. Ayaw, ayaw bilhin. Hmm. Yan, dalhin mo.
Mga ano daw sa diabetes ang ganito, gamot daw ay.
Oo.
Sabi.
Pampano pati kuya? Pang pa, ano yun? Pang... Yung bang pang diet ito ah.
Hmm.
Yung pampagaan ng timbang. Kukuhanin ko na nga yung malalaki eh. Babahog ko sa baboy. Ay ito, oh, ito tatanggihan na oh. Pero murahin pa. Dalhin mo naman sa palengke, sasabihin, ano ba naman yan? Gawa ng ari pag bukas pa kinuha, ay lalo itong gu gugulang. Hindi ko lang po ba alam, bakit daw? Na nakita nyo ba?
Hirap.
May maisama ka, magsama ka.